Ganda ka sa yun.
Ay, Chiwelo. Ito po yung aking daughter. Si Jewel.
Si pa-English English?
Ang pinakamaganda kong anak.
Ano?
Hello.
Hi.
Hi.
Hello.
Ito naman po yung aking pinakagwapong panganay.
Ay, yung si Waki yan.
Akin na, just real. Ayo. Okay na. O, si Waki na lang. Ay, Waki, halika. Waki. Waki. Ito po.
At saka matakaw sa hamburger.
Ito po. Ito siya. Hello. Matakaw po ito sa hamburger. Eh. Tingnan niyo naman, no? Ang lakas pong kumain, no? Oh.
Ay!
Ah, tama na lang.
Oh.
Kanina lang matatapakan masira yung pag tinapakan mo lang.
Ma, halika. Halika, ma. Halika, ma.
Puta, baby, na lagi ni mo yan ka ang tao.
<laughs> Ano?
Ang tao ka ang tao. Ninong tao.
Ito nga magtinda.
Halika.
Eh?
Sini.
Tingnan ko mo.
Paksa dingda. Ito naman po ang
Ay, sorry,
Ito aulo ni.
aking may bahay. Ang pinakamaganda kong may bahay. Kaya napakaganda ng kutis. Kaya nakikita niyo yan, no?
Eh, dati ka dito kay upload ko.
Bakit?
Dahil pa sunod Jezreel.
Ah, yes, sir. Ito po ang aking magandang
Ay, pakdan mo niya kakamklaba na. Ay, ay, sabi ko.